Alright mga amigos, unification alert. Ayon sa report ng boxing scene, Kazuto Ioka at Fernando Puma Martinez kapwa sumang-ayon na maglaban para sa WBA and IBF World Super Flyweight Unification sa darating na July sa Japan. Kazuto Ioka may kartadang 31 wins, 2 losses, 1 draw with 16 knockouts. Ay ang kasalukuyang WBA World Champion. Naka-score ng 7th round knockout sa kanyang huling laban kontra Josber Perez noong nakaraang taon ng Disyembre. Sa kabilang banda, Fernando Puma Martinez may kartadang 16 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. Ang umagaw ng IBF World Title noon ni Jerwin Ancajas at tumalo ng dalawang beses kay Jerwin. Sa kanyang huling laban, isang Pinoy na naman ang tinalo nito, ang dating undefeated na si Jade Bornea. Tinalo ni Puma via 11th round TKO. So magandang laban to mga amigos, Japan versus Argentina para sa Super Flyweight Unification. Target date daw po ay June or July pero wala pang eksaktong petsa. Sa iba pang balita mga amigos, ibinahagi ni David the Mexican Monster Benavidez ang isang istorya sa kanyang boxing career na malaking dahilan ng pagtalas ng kanyang talento sa boxing. Ayon kay David Benavidez mga amigos, sa edad na 15 anyos pa lang, nakasparring niya na ang former pound for pound king na si Triple G o Gennady Golovkin. Yun daw po yung mga panahon bago pa ang US debut ni Gennady Golovkin.
15 years old, started sparring with Gennady Golovkin. And before he even made his pro debut, his U.S. debut.
Sa edad na 16 years old to 19 years old, naging main sparring partner na raw po siya ni Triple G. Ang kanilang sparring ni Triple G ay hindi daw ordinaryong sparring, talagang laban daw talaga.
I ended up being his main sparring partner. So from 16 to 19 years old, I was working with that guy. They weren't sparring sessions. They were real fights.
Kaya naman nung dumating ang mga oras na parang kinakaya niya ng maipagsabayan ng husto kay Triple G, naging madali na ang lahat ng mga bagay-bagay para kay David Benavidez.
So by the time I ended up figuring this guy out, everybody else became easy.
Kumbaga parang sa quotes mga amigos, no? The more you sweat on practice, the less you bleed in battle. At pasasalamat nga daw po yon ni David Benavidez kay Triple G dahil nahasa ng husto ang kanyang talim sa boxing. At hindi lang yon mga amigos, ibinahagi rin po ni David Benavidez kung anong klaseng tao itong si Triple G sa loob at labas ng boxing ring. Hindi daw po mayabang si Triple G sa labas ng ring, matulungin nga po na parang nagbibigay pa ng mga tips sa kanyang mga nakakasalamuha sa ensayo, subalit isang mabangis na halimaw pagdating sa loob ng boxing ring.
When I think about role models, that's who I want to be. He's very nice to his people, very helpful. He wasn't cocky at all, but that motherfucker was a killer.